Oh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, welcome ulit sa aking uh, channel, especially doon sa mga bago lang, yung mga first time ako mapanood. Tsaka baka may mga iba ka pang hinahanap na video, tingnan mo na lang sa channel ko. Meron ako mga five hundred plus videos. So check-check mo na lang kung ano yung mga uh, kailangan mo pang mapanood, baka nandun. <clears throat> At syempre magandang araw <clears throat> sa ating mga masugid na taga-subaybay sa ating uh, channel tsaka sa ating uh, Facebook page na andito naman. <clears throat> Itong ating topic ay galing sa comment, no, ng isang subscriber na nagtatanong siya actually. Yung comment niya ay ganito: naka seven years in service na raw siya. Tapos pinapaalis siya ng kumpanya, no? And kung may makukuha raw ba siya. Yung sitwasyon na yan, para ma-discuss natin, ibig sabihin, pag-uusapan natin ang topic tungkol sa <clears throat> resignation, sa just cause, sa authorized cause, tsaka sa constructive dismissal. Pero bago tayo magtuloy, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay. Doon sa mga empleyado na sinasabihan na umalis ka na, no? Ang <clears throat> statement na yan, kailangan intindihin ninyo sa dalawang konteksto, no? Una, ikaw ba ay pinapaalis o ikaw ba ay inaalis?
Bakit natin sinabing dalawang konteksto yon? Kasi magkaiba ang legal implication o yung mga resulta kapag ikaw ang umalis. At iba rin ang legal consequence kapag ikaw ay inalis. So, kung i-discuss natin yan sa <clears throat> ayon sa Labor Code, kapag ikaw ay umalis, dahil ikaw ay pinapaalis, ang ibig sabihin ikaw ay nag-resign. Ang batas na sasakop dyan ay ang Article three hundred ng Labor Code. Kapag ikaw naman ay inalis, ang ibig sabihin niyan, sakop yan ng topic na just cause sa Article two ninety-seven ng Labor Code o authorized cause sa Article two ninety-eight ng Labor Code. Kaya, kapag ikaw ay sinabihang umalis, linawin mo. Ano po ba ang ibig ninyong sabihin? Ako po ba ay pinagre-resign ninyo o ako ba ay tineterminate ninyo? Ganon. <clears throat> Para walang uh, masasabing lost in translation, ika nga, para malinaw. Kasi may mga iba na nagko-comment dito na umalis daw sila kasi pinapaalis na rin naman sila. Tapos, nag-i-expect sila na mabayaran ng separation pay. Maling-mali. Kasi kung ikaw ang umalis, nag-resign ka, wala kang separation pay. So meron kang hindi naiintindihan doon sa inyong usapan. Dahil yung sinabing umalis ka na or yung kinikwento mo pinapaalis ka, hindi mo kasi nilinaw kung ano ang konteksto ng sinasabi sa'yo. So sinasabi ko dito, dalawa ang konteksto niyan na dapat mong linawin. Ha? Ako po ba ay pinapaalis ninyo o inaalis ninyo? Ako ba ay pinagre-resign ninyo o tineterminate ninyo? No? Kung gusto mo talagang specific ayon sa batas. <clears throat> Ang legal consequence kasi niyan, magkaiba. Kung ikaw kasi ay inalis, ay papasok yan sa Ikaw ba ay may kasalanan o ikaw ba ay walang kasalanan at kaya ka <clears throat> inaalis dahil lang merong business decision? Okay? So may mga legal consequence, i-discuss natin. Doon muna tayo sa ikaw ay umalis. Ang ibig sabihin, ikaw ay nag-resign. Ang nagko-cover na rule dyan, yung Article three hundred ng Labor Code natin. So dalawang paragraphs ang Article three hundred, A and B. Sa letter A, yan ay nagpapatungkol sa voluntaryong pagbibitiw or voluntary resignation. Yung paragraph B naman, yan ay resignation for cause. Ikaw ay nagbitiw dahil may rason ka na hindi voluntaryo, na ang rason mo ay ang ginagawa sa'yo ng kumpanya or ng boss mo, no? Naaabuso ka ng matindi, di ba? Unbearable treatment, uh, naiinsulto ka ng todo-todo, yung mga ganon, no? Doon naman sa ikaw ay inalis, hindi ka umalis ha, ikaw yung inalis. Dalawa ring klase yan. Ikaw ba ay inalis dahil may kasalanan ka o ikaw ay inalis kahit wala kang kasalanan pero kailangan kang alisin dahil daw sa decision sa negosyo. Doon sa una, Article two ninety-seven yun, no? Sa Article two ninety-seven, may kasalanan ka, kaya ka inalis, no? Just cause. So, ang ibig sabihin, may kaso ka sa kumpanya. So, malamang, uh, dahil may kaso ka, inalis ka na, no? Kaya nung may kaso ka, sabi sa'yo, eh, kaysa naman sa uh, maaalis ka, mag-resign ka na lang, no? May kaso ka kasi. Kapag ka na-terminate ka dahil sa may kaso ka, wala kang separation pay. Pero sa tingin mo, hindi tama yung pag-terminate sa'yo, mag, pwede ka mag-file ng labor case. I-challenge mo yung dismissal sa'yo. <clears throat> Ngayon, doon naman sa inalis ka ng wala ka namang kaso, pero dahil ito ay bunsod ng negosyo, pwede naman. Kung ang rason dahil sa sitwasyon sa negosyo ay sobrang nalulugi yung kumpanya, wala kang separation pay dyan. <clears throat> May mga kaso na nadesisyonan ng Korte Suprema na walang separation pay kapag sobrang nalulugi, gaya ng kaso sa North Davao Mining Case tsaka sa Reyes N L R C versus N L R C. Walang separation pay kasi you cannot extract blood from a dry stone according to the Supreme Court.
Pero kung hindi naman dahil sa sobrang nalulugi, inalis ka, hindi mo kasalanan, business, business condition, business decision, eh, wala tayong magagawa. Ba, kundi bayaran ka talaga ng kumpanya ng separation pay. Ang pag-uusapan nyo na lang dyan kung one month per year of service ba or one half month. Ah, one month, syempre alam natin kapag redundant, sobra sa, sa, sa posisyon, no? At pangalawa, kung may mga na-install na nakakatipid sa labor, gaya ng automation, may A I na, may robot na, no, mga ganon. Computerized na. Oh. So, yung mga installation of labor saving device, hindi naman sad story sa company yun. Kaya one month per year of service ang bayad doon. Kung may pagka-sad story ang company, gaya niyan, nakaka-encounter ng mababang benta, uh, hirap sa pagkuha ng kliyente, uh, hirap sa pagkuha ng mga raw materials. So, the problem there is sad story. So, one half month per year of service ang mangyayari dyan. <clears throat> So, ngayon, kung balik tayo dun sa ikaw ang umalis, nag-resign ka, kung napa-resign ka dahil sa ikaw ay naaabuso, merong sobrang harassment sa'yo, pinag-iinitan ka lagi, no? Ah, <clears throat> pakiramdam mo na talagang ah, ayaw na sa'yo, no? So, nagsama-sama na hindi ka na binigyan ng tamang benepisyo, may mga benepisyo na hindi na binigay sa'yo, ah, naiinsulto kang madalas, seryosong insult, no? Na nahaharas ka, nadidiscriminate ka, na-demote ka, mga ganyan. Nabawasan ng mga responsibilidad mo, no? Madokumento mo yon, then probably pwedeng pumasok yan as constructive dismissal. So kahit na mag-resign ka at wala kang separation pay, pwede ka magkaso ng illegal dismissal. May mga videos na ako tungkol dyan. Kaya sinabi ko kanina, na tingnan na ninyo yung mga videos nating iba. No? So, <clears throat> ganun na ang sistema, no? And uh, make sure na yung communication mo sa ganitong sitwasyon na sinabihan kang umalis ka na, make sure na madodokumento mo yan, hindi lang verbal. Kasi kapag kaso na, marami dyan yung verbal, dinideny yan. No? Ang maganda, mag-text ka, mag-chat ka, may screenshot ka kahit papaano na patunay na naging usapan ninyo. So pag sinabing umalis ka na, chat mo ngayon, text mo, boss. Pag sinabi mo bang umalis ako, ako ba ay inaalis na ninyo or pinagre-resign ninyo ako?
Kung ano, susundan mo ng tanong ngayon, bakit naman? Para ma-explain nila kung bakit, ang rason kung ano. And ikaw naman, ma-assess mo kung tama yung rason na yon, kung okay sa'yo, no? Bago ka magdesisyon. So, yung mga nagko-comment, marami ako nakitang ganon, attorney, inaalis na kasi ako, uh, pinapaalis na ako, ano ba ang mga karapatan ko, magkano ba makukuha ko, may makukuha ba ako, may separation pay ba ako, yung ganon. Tingnan muna ninyo kung anong klaseng pagpapaalis ang ginagawa o ang gagawin sa inyo. Okay? Kunin mo anong konteksto niyan. Ako po ba ay pinapaalis ninyo o inaalis na ninyo? Kung gusto mo, again, ng mas parang labor law ang datingan, ako po ba ay pinagre-resign ninyo o tineterminate na ninyo? Ganon. Okay? So, yung mga screenshot ninyo, itabi ninyo for future reference. Kung gusto ninyo ng tulong sa pag-document niyan, pwede naman kayo pumasyal sa opisina at magpa-assist kayo sa mga staff doon kung paano i- <clears throat> compile yung mga ganong uh, chat ninyo if ever na kailangan ninyo sa inyong mga susunod na hakbang. <clears throat> Okay? So, guys, I hope doon sa may mga comment na attorney, pinapaalis na ako, linawin ninyo. Kasi mga comment ninyo, hindi ko rin yan masagot din ng probably ganun ka-specific. Kasi nga, dalawa ang main context niyan. So, kaya pagka ganun, nagtatanong din ako sa inyo, ikaw ba ay pinapaalis o inaalis ka, di ba? Kadalasan ganun din ang sagot ko muna sa inyo eh. So, that means talagang aalamin ninyo yung context ng sinasabi sa inyo. So guys, kung meron kayong clarification, questions, uh, drop me a comment sa comment box. And if you think useful itong ating video, share na lang ninyo. And pasa nyo sa ibang mga taong uh, sa tingin ninyo no, nangangailangan ng ganito mga information. And with that, thank you for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.